Sylvia Sanchez pinagtanggol ang anak na si Arjo Atayde laban sa mga paratang ni Maine Mendoza. Hindi napigilan ni Sylvia Sanchez na ipagtanggol ang anak niyang si Arjo Atayde sa gitna ng mga paratang ni Maine Mendoza. Ayon kay Sylvia, hindi patas ang pagbibintang kay Arjo at may dalawang panig ang bawat kwento. Idiniin niya na mabuting tao at responsableng asawa ang kanyang anak. Aniya, masakit para sa isang ina na makita ang anak na nadadamay sa mga kontrobersya. Hinimok niya si Maine na huwag gawing pampubliko ang kanilang personal na problema. Binanggit din niyang bukas ang kanilang pamilya para sa anumang pag-uusap upang maayos ang gusot. Marami ang nagpahayag ng suporta kay Sylvia, lalo na ang mga kaibigan ng kanilang pamilya. Gayunpaman, may ilang netizens na bumatikos sa kanyang pahayag. Sa kabila ng issue, nanatili si Sylvia na kalmado at umaasang maayos ang relasyon nina Arjo at Maine. Patuloy naman ang pag-aabang ng publiko sa magiging tugon ni Maine sa depensang ito.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.